Ganito kami magkakapatid. Paggising sa umaga, maamoy mo na yung niluluto ni nanay. Malimit naming almusal, sinangag, itlog at tuyo. Then kanya-kanya kaming timpla ng kape. Araw-araw sa ginawa ng Diyos, ang pagkain kaharap mo na dahil maaga magluto si nanay. Wala kaming reklamo kahit tuyo at itlog lagi. Basta luto ni nanay, napakasarap sa amin. At pag pumasok na kami sa school, bibitbitin na lang namin yung baon namin na minsan nakabalot sa dahon ng saging. Ngayon, ako na ang nagluluto. Kung ano yung nakagisnan ko, siyang ginagawa ko para sa pamilya ko. Kay sarap balikan ng alaala na thirty years na pala ang nakalipas.